Ito yung nag-crack oh. Ayan oh. Ayan. Ayan yung pangalawang mga idol oh. Ayan. Bumitak na pala. Ayan oh. Nag-crack na. Buhay na buhay. So magandang gabi sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa forty-five thousand subscriber natin. So ngayon mga idol, update tayo sa itlog ng lawin na binigay sa atin ng mga bata. So sa ngayon, kasi nung nakuha ko yung itlog ng lawin, parang duda ko, kala ko yung tawag nito, parang sa tingin ko sira. Kasi inilawan namin doon nung pagkuha ko, parang hindi makita masyado. So sa ngayon, kahit gabi, mas maganda nating tingnan kapag gabi. Kasi kaga, kanina nga, diniretso ko na dito sa kuan, sa tawag nito, sa naglilimlim na manok natin. So sa ngayon, titingnan natin kung kung buhay ba yung yung lawin sa loob ng itlog. Malalaman natin ngayon kasi gabi, madilim. So mas makita natin yung sa loob ng itlog. So yon, tara mga idol. Oh, dili.
Open na opa.
Open ni na ang cellphone mo.
Sa kuan?
<clears throat> Mm.
Ito? Kami ning kwarta pa?
Ha? Yo, vlog vlog na mo nan kuan. So mga idol, dito. Dito namin pinalimlim ano. Ayan. Sa ngayon titingnan natin. Ayan, Rhode Island yung naglimlim dito. Titingnan natin kung okay yung itlog ngayon. Titingnan natin. Ayan yung itlog oh. Ayan yung itlog ng Rhode Island. Ayan yung dalawang itlog ng lawin. Iilawan natin ngayon. Dito tayo. So ayan mga idol. Iilawan natin. Oo. So ngayon, ayan, papatayin natin yung ilaw nito. Okay. Ito na lang yung may ilaw oh, para makita nyo mga idol. Ayan oh. Oh. Buhay. Buti binalikan ko mga idol kasi nga isa lang sana yung dadalhin ko. Binalikan ko to. Ayan. Ito buhay to. So, uh, palilim naman natin to ulit para makuan.
Ito naman yung, ah mga idol, ito pangalawa oh. Tingnan nyo. Ayan yung pangalawa mga idol oh. Ayan. Bumitak na pala. Ayan oh. Nag-crack na. Buhay na buhay ito. Sigurado yan mga idol oh. Mapipisa na. So dito ko papatunayan sa inyo mga idol, pag napisa to, kung nagsisinungaling ba ako sa inyo na kulay black and white to na ah, lawin. Ayan. Ayan oh. Oh. Nag-crack na. Bukas, baka bukas ko ano to. Mapipisa na to. <laughs> Sana hindi maapakan ng manok. Ayan. Ito pa, ito mga idol, okay to okay. Kala ko talaga sira. Ayan oh. Ayan yung dalawa. Ayan, crack. Nag-crack na yung isa. So, good news mga idol, good news. Ayan, oh. Kita nyo? Okay.
Tomorrow.
Yung mga idol, shoutout sa inyo lahat. So mga idol, update ko kayo ngayon sa itlog ng ng lawin ngayong umaga. Kasi kagabi, di ba, inilawan natin, medyo may crack na siyang konti. Kaninang umaga talaga, tiningnan ko siya doon. Medyo kuha na talaga doon mga idol, medyo malaki na yung talaga. Makikita mo na yung lawin sa loob. So, babalikan natin kasi halos kalahating oras minomonitor ko doon. Akan yung yung itlog. Pero hindi ko lang ginagalaw yung manok, basta tinitingnan ko lang, basta okay yung, hindi ko na ginagalaw, basta tinitingnan ko lang. Kasi nakukuha na ko baka. Kasi iba yung inahin talaga na uh, nagkukuhan sa, kasi medyo mahina pa talaga yung mga bagong pisa, hindi kagaya ng manok na pagkapisa maya't maya makakalakad na. So kaya uh, pupuntahan natin ngayon para makita nyo mga idol. Grabe mga idol, para may aalagaan na naman tayo. So shout out na lang sa mga sa mga bata na solid subscriber ko nila yung itlog, kasi alam ko naman siguro, alam din nila siguro na kung sa kanila yon, tsaka kung mapisa din yung itlog, alam ko hindi sila marunong mag-alaga. Kaya uh, dead lang yung kuan, yung shoutout na lang sa mga bata na nagbigay sa atin, mga solid subscriber natin yun mga idol. Nag So ito na mga idol. Oh. Ayan. Kunin natin, papakita ko sa inyo. Ayan mga idol, oh. Titingnan natin. Yung isa, hindi pa nag-crack yung isa. Ito yung nag-crack, oh. Ayan, oh. Ayan. Nadaganan to kagabi. Oh, siguro kagabi nadaganan kaya, pero ayan, buhay siya, oh. Pero natuyo na yung kung ano. Magantayin lang natin talaga na bumukas. Ayan. Kita nyo, buhay na buhay. Hmm, di ba? Antayin lang natin to na bumukas. So, balik natin dito para mainitan na to. Ayan, oh. Hmm. Ito yung isa. Titingnan natin kung crack na din. Ito yung isa mga idol, oh. Wala pa. Wala pang crack. Sana okay din to. Balik muna natin dyan. Okay. Monitor lang tayo talaga baka pag napisa siya maapakan ng manok. Kaya delikado. Kaya minomonitor ko siya. Mamaya babalikan ko na naman yan para monitor natin. Baka mapisa na tapos maapakan ng manok. Delikado. So ayun mga idol, update ko na lang kayo ulit pag na pag napisa na talaga. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung lawin. Kahit ako mga idol, excited ako na mapisa na talaga. So makakapag-alaga na tayo ng maliit talaga. So sana okay siya, hindi kagaya nung dati na na namatay yung lawin. Sana okay to. Oh, yun. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Update ko na lang kayo. So thank you sa panonood at ingat na lang kayo palagi.